Nagkakahiwa-hiwalay na ang partido. Mga opisyal ng CCP lumalaban na kay Xi Jinping. Habang patuloy na nagpapakita ng magandang larawan ng China tungkol sa kanilang ekonomiya, ay dumarami naman ang mga ulat na nagsasabing hindi ito ang tunay na kalagayan. May mga eksperto at professor na nagsalita na, pero sa halip na pakinggan ay tila pinipilit silang patahimikin. Maraming tanong ang lumalabas. Totoo ba talaga ang mga numerong inilalabas ng gobyerno? Ano ba ang tunay na nangyayari sa loob ng China? Alamin natin ang kwento sa likod ng lumalalang ekonomiya, ang tapang ng mga nagsalita at ang dahilan kung bakit tila ayaw ng pamahalaan na lumabas ang katotohanan. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. May lumabas na bagong ulat mula sa isang kilalang pahayagan na nagpapakita ng isang mahalagang katotohanan kung saan unti-unti nang hindi ipinapakita ng China ang tunay na kalagayan ng kanilang ekonomiya. Maraming impormasyon na dati ay malayang inilalabas, ngayon ay bigla na lamang hindi na makikita. Dahil dito ay mas lalo pang nahihirapan ang mga tao sa loob at labas ng bansa na maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa ekonomiya nila. Sa totoo lang, kitang-kita na ang ekonomiya ng China ay dumadaan sa matinding problema. Hindi na ito maaaring itanggi pa. Kahit may mga balitang lumalabas na pilit ipinapakita na maayos ang lahat ay makikita sa iba't ibang senyales na hindi ganoon ang katotohanan. Ayaw ng marami na bumagsak ang China dahil may mga magagandang aspeto rin naman ng bansa. Pero kung pagbabasehan natin ng mga datos at pahayag ng ilang eksperto, ay malinaw na malalim ang financial problem na kinakaharap nila ngayon. Samantala, noong mga nakaraang taon, ang China ay isa sa mga bansa na pinupuntahan ng maraming negosyo. Maraming investors ang naglagay ng tiwala sa kanilang sistema. Para itong isang pangakong lugar para sa pag-unlad. Ngunit habang lumilipas ang panahon, ay unti-unti na itong nawawala. Kahit pa nagkaroon ng kasunduan sa kalakalan noon, ay hindi ito naging sapat para ayusin ang mga problema. Sa halip, mas dumami pa ang mga taong nakapansin na iba ang sinasabi ng mga lider sa ginagawa nila. Mas maraming mamamayan ang nagising sa katotohanan na ang gobyerno ay hindi ganap na tapat sa kalagayan ng bansa. At ngayon ay may isa na namang professor mula sa China ang naglakas loob na sabihin sa publiko ang mga bagay na pilit tinatago. Siya si Professor Zhou Qiren. Ayon sa kanya, at ito ay mismong sinabi niya, ang problema ay nasa ekonomiya, pero ang ugat nito ay nasa politika. Sa madaling salita, sinasabi niyang hindi lang ito usapin ng pera at negosyo. Ang tunay na dahilan ng paghina ng ekonomiya ay ang mga desisyon at patakaran na nagmumula sa pamahalaan. Pinuna rin niya ang mga opisyal na datos tungkol sa Gross Domestic Product o GDP ng China para sa taong 2024. Ayon sa kanya, hindi ito kapani-paniwala at malayo sa tunay na kalagayan ng bansa. Ang mas nakakatakot dito, may nauna nang nangyari na halos kapareho nito. Isang kilalang economist sa China ang nagsalita rin tungkol sa tunay na sitwasyon ng bansa.
Ngunit pagkatapos ng panayam sa kanya ay hindi na siya muling nakita. Walang opisyal na pahayag kung nasaan na siya. Kaya may pangamba na baka may masamang mangyari rin sa bagong professor na nagsalita ngayon. Ayon sa ilang ulat, posibleng siya ay pinatahimik na rin ng mga taong may kapangyarihan. Pero bago natin pag-usapan pa ang mga bagong babala ng mga eksperto, mahalagang balikan muna natin ang nangyari sa ekonomistang ito na unang nagsalita. Siya ay si Gao Shanwen. Isa siyang kilalang chief economist sa isang kumpanyang pagmamay-ari mismo ng gobyerno ng China. Siya ay matagal ng advisor ng mga matataas na opisyal ng bansa. Ngunit noong buwan ng December ay naglabas siya ng isang pahayag na mabilis na kumalat sa social media at naging usap-usapan sa buong bansa. Ayon kay Gao, mas malakas ang paggastos ng mga taong nakatira sa mga probinsyang maraming matatanda, habang mahina naman ang konsumo sa mga lugar na mas bata ang populasyon. Sa unang tingin, ito ay kakaiba. Karaniwan kasi, iniisip ng marami na ang mga kabataan ang mas aktibo sa paggastos. Pero ipinaliwanag niya na ang mga matatanda ay may regular na pensyon, kaya tuloy-tuloy ang kanilang gastusin. Samantalang ang mga kabataan, dahil sa kawalang katiyakan sa kinabukasan, ay mas pinipiling magtipid. Ang mga nasa gitna namang edad, ayon kay Gao, ay parang nawalan na ng gana sa buhay dahil sa hirap ng sitwasyon. Maliban dito, isa pa sa kanyang binanggit ay tungkol sa sitwasyon ng mga manggagawa. Ayon sa kanya, halos 47 million na mga migrant workers na dati ay nagtatrabaho sa mga lungsod ay napilitang bumalik sa kanilang mga probinsya. Hindi ito dahil gusto nila, kundi dahil wala na silang makuhang trabaho sa syudad. At dahil wala na sila sa urban areas ay hindi na sila isinama sa opisyal na bilang ng mga walang trabaho. Parang bigla na lang silang nawala sa listahan kahit malinaw na hindi pa rin sila nakakaahon sa hirap. Ngunit hindi dito natapos ang kanyang mga sinabi. Ipinahayag din niya na ang mga inilalabas na GDP figures ng pamahalaan ay palaging mas mataas ng around 3% kumpara sa tunay na datos. At kung pagsasama-samahin ito sa loob ng 3 taon ay mahigit 10% ang sobra sa bilang. Ginamit niya ang mga totoong datos ng investment, consumption at labor force para mapatunayang mali ang official report ng gobyerno. At ang pinaka nakakagulat sa lahat ay nang sabihin niya ang mga ito mismo sa state media ng China. Ayon kay Gao, alam nating lahat na palaging 5% ang inilalabas na numbers ng gobyerno kahit na hindi ito ang totoo. At nang matapos ang taon ay hindi nga siya nagkamali. Lumabas na 5.2% daw ang GDP ng China. Sa unang quarter naman ng 2025, ang inaasahan ay 5.1% pero ang inilabas ng gobyerno ay 5.4% kahit walang sapat na datos na sumusuporta dito. Gayun din naman, maraming tao ang naniniwala na hindi ito totoo.
At ngayong may isang taong naglakas loob na magsabi ng totoo sa harap ng madla, ay mas lalo siyang hinangaan ng publiko. Ayon sa mga netizen, matagal na nilang alam ang ganitong klase ng problema. Pero ang tapang ni Gao na ilantad ito ay tunay na kahanga-hanga. May mga nagsabi na sana mas marami pang katulad niya ang mabigyan ng pagkakataon na magsalita. Meron ding umaasa na sana mapakinggan ng mga namumuno ang mga ganitong pahayag at kumilos na para sa tunay na solusyon. May ilang nagsabi na dapat daw dagdagan ang pensyon ng mga matatanda dahil sila na lang ang bumubuhay sa maraming pamilya. Sila ang tumutulong sa gastusin tulad ng pagkain at edukasyon ng mga bata. Kahit may ilang bumatikos sa mga sinabi ni Gao at nagsabing hindi ito balanse, ay hindi pa rin maikakaila na maraming bahagi ng kanyang pahayag ang tumatama sa tunay na sitwasyon. Sa isang bansa na kilala sa mahigpit na kontrol sa media at malakas na censorship, ang ganitong mga pahayag ay bihirang marinig. Kaya habang mas dumarami ang mga taong humaharap at nagsasabi ng totoo, ay mas dumadami rin ang mga mata na unti-unting nabubuksan sa tunay na nangyayari. Sa likod ng magagandang numbers na ipinapakita sa papel ay naroon ang isang krisis na matagal ng pilit ikinukubli. Pero kung iniisip ng iba na matatanda lang ang gumagastos ng pera, ay hindi ito ganoon kadali. Sa maraming pamilya ngayon sa China, ang mga pensyon na natatanggap ng mga nakatatanda ay siyang ginagamit para matustusan ang pang-araw-araw na gastusin ng buong pamilya. Gamit ito para sa pagkain, pambayad ng kuryente, tubig at pati na rin sa tuition ng mga bata. Kaya kahit may perang gumagalaw sa ekonomiya ay hindi ito dahil sa malakas ang kabuhayan. Bagkus, nagpapakita ito kung gaano na kadesperado ang mga tao para lang makaraos sa araw-araw. At dahil hindi kinaya ng pamahalaan ang katotohanan na unti-unti nang nabubunyag, kinabukasan ay bigla na lang nawala online ang lahat ng post tungkol sa naging talumpati ni Gao. Hindi na rin siya makita sa mga social media platform. Tuluyan na ring isinara ang kanyang WeChat account para bang tinanggal siya sa mundo ng internet. Isang malinaw na senyales ito na hindi siya pinayagang magsalita muli. Parang sinasabi ng gobyerno na hindi pwedeng ikwento ang katotohanan, lalo na kung ito ay makasisira sa magandang imahe na gusto nilang ipakita sa buong mundo. Pero sa kabila ng lahat ng pagtatakip at pagtanggal ng impormasyon, ay hindi pa rin mapigilan ang patuloy na pagbulusok ng ekonomiya. Sa halip na makinig at magbukas ng pag-uusap sa mga eksperto, ay lalo pang pinatindi ng pamahalaan ni Xi Jinping ang censorship. Nitong mga nakaraang linggo ay muli na namang huminto ang China sa pagbibigay ng mga mahalagang datos tungkol sa tunay na kalagayan ng kanilang ekonomiya. Ginagawa nila ito para hindi malaman ng ibang bansa, lalo na ng mga foreign businessman, kung gaano na talaga kaseryoso ang problema sa loob ng bansa. Lalo na ngayong umiinit muli ang tensyon sa pagitan nila at ng mga kapartner sa trade. At ngayon ay may isa na namang matapang na babae ang lumantad para magsabi ng totoo. Isa siyang professor mula sa Peking University na naglabas ng isang open letter. Sa sulat na yon ay matapang niyang tinuligsa ang pamumuno ni Xi Jinping at ang sistemang anya ay para bang isang bitag na walang labasan. Isang sistemang nasira na raw at hindi na kayang ayusin pa.
Ang professor na ito ay si Jiang Yingzi, isa siyang associate professor sa Marketing Department ng Guanghua School of Management sa Peking University. Sa isinulat niyang article na lumabas sa isang pahayagang base sa Amerika, ay direkta niyang kinwestiyon ang liderato ni Xi Jinping. Nanawagan siya ng malawakang pagbabago sa pamahalaan. Ayon sa kanya, ang nararanasan niya ay parang walang kawala na bitag at isang sistemang tuluyan ng nasira. Ganito raw ang naramdaman niya sa loob ng higit 10 taon na pagtuturo niya sa ilalim ng Chinese Communist Party. 12 years na raw ang lumipas mula nang bumalik siya sa Beijing matapos magtrabaho at mag-aral sa Amerika ng halos 10 taon. At sa nakalipas na 4 na taon ay naging professor siya sa isa sa pinakatanyag na university sa buong bansa. Pero habang tumatagal, imbes na umasenso ang kalagayan ng mga tao ay lalo raw itong lumalala. Araw-araw daw niyang nasasaksihan kung paano unti-unting humihina ang tiwala ng mga estudyante, mga magulang at mga kasamahan sa trabaho sa kinabukasan. Ibinahagi rin niya na noong lumabas ang balita na ang gross domestic product ng China para sa year 2024 ay nasa 5% daw ang pagtaas. Marami raw sa kanilang mga eksperto ang napatawa na lang dahil alam naman ng lahat na hindi ito tunay na numbers. Ayon sa kanya, marahil ay matinding pressure ang naranasan ng head ng Statistics Bureau na si Director Kang Yi para ilabas lang ang numerong iyon at maipakita sa publiko na parang maayos pa rin ang lahat. Pero ang mas mahalagang tanong ayon sa kanya ay hindi tungkol sa mga numero. Tanong niya, kamusta na ba talaga ang mga negosyo? Ano ang nararamdaman ng karaniwang tao? Sa aktwal na sitwasyon, halos lahat ng sektor ay pabagsak na. Hindi lang mga kumpanya ang apektado, kundi maging mga ordinaryong mamamayan ay ramdam na ramdam ang bigat ng sitwasyon. Marami ang nawalan na ng tiwala at pag-asa. Marami ang hindi na naniniwalang may magbabago pa. Gayun din, binanggit pa niya na may mga bangkong nasa malalayong probinsya na hindi na pinapayagang mag-withdraw ang mga taong naglagay ng pera sa kanila. May mga kaibigan din daw siyang umalis na sa China para doon na manirahan sa ibang bansa. Marami sa kanyang mga kasamahan ay may green card o permanent residency na sa ibang bansa. At ang nakakalungkot, habang sinasabihan ng mga kabataang Chinese na magsakripisyo raw para sa bayan, ang mga anak naman ng mga makapangyarihan ay tahimik na naninirahan sa Amerika o sa Europe. Dagdag pa rito, may kwento pa siya tungkol sa isang dating opisyal sa kanilang university na halos buong taon ay nasa ibang bansa kasama ang mga anak. Paminsan-minsan lang daw ito bumabalik sa China para magsalita ng sama ng loob. At ang kanilang dean, ayon sa kanya, ay abalang-abala na rin sa paghahanda ng papeles para makaalis ng bansa sa lalong madaling panahon. Sabi pa ni Professor Jiang, lumaki siya sa China, nag-aral at nagtrabaho sa Amerika at bumalik sa China para sa kanyang pamilya. Umasa raw siya na makakatulong siyang paunlarin ng sarili niyang bansa. Pero habang lumilipas ang panahon, ang inaasahan niyang pag-unlad ay hindi dumating. Sa halip, mas lalong lumalala ang sitwasyon ng mga tao, ng ekonomiya at ng buong sistema. Nakakalungkot pero ito ang katotohanang dapat harapin. Bago niya tinapos ang kanyang sulat ay binanggit niya ang isang sikat na pahayag mula kay Mayu, isang American scholar.
Sabi nito, paghiwalayin natin ang Chinese Communist Party at ang sambayanang Chinese. Ayon kay Professor Jiang, napakalalim ng katotohanang nakapaloob sa linyang iyon. Dahil para sa kanya, ang CCP ay abala lamang sa paggawa ng mga istorya na maganda pakinggan, pero wala namang tunay na aksyon para ayusin ang mga problema. Mas mahalaga sa kanila ang panatilihin ang kapangyarihan kaysa tulungan ang mga tao. Ayon kay Professor Jiang, ang nakakatawang parte raw ay hindi lang basta gumagawa ng malalaking pangarap ang Chinese Communist Party. Ang mas nakakagulat, paulit-ulit pa nila itong binabaligtad. Isang araw ay may inilalabas silang bagong policy, ngunit sa susunod na araw ay bigla na lang itong nawawala na parang hindi ito kailanman naging mahalaga. Ang mga opisyal na dokumento na akala ng lahat ay seryoso ay bigla na lang tinatapon at nililimot. Wala silang sinusunod na malinaw na direksyon dahil dito ay nawawala ang tiwala ng mga tao. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit unti-unti nang bumababa ang kumpiyansa ng buong sambayanan. Isa sa mga halimbawa ng ganitong kalituhan ay ang tinatawag nilang Chinese Style Modernization. Isa sa pinakaimportanteng layunin nila ay ang marating ang antas ng isang moderately developed country pagsapit ng taong 2035. Pero ayon sa mga pag-aaral ng mismong mga economist sa loob ng China, kailangan nilang makamit ang hindi bababa sa 5% na GDP growth kada taon para magkaroon ng chance na maabot ang target na yon. Ngunit ang tanong, gaano ba talaga kahirap maabot at mapanatili ang 5% na growth taon-taon? Lalo na kung totoo ang sinasabi ng mga kritiko na ang 5% noong 2024 ay hindi totoong galing sa tunay na lakas ng ekonomiya. Ayon sa kanila, mukhang pinalobo lang ang numerong ito. Ginamit daw ang concentrated exports o ang pagbomba ng mga produkto palabas ng bansa para lang tumaas ang bilang sa papel. Pero hindi ito sinasalamin ng tunay na galaw sa merkado. Kung tutuusin, hindi normal para sa isang bansang kasing laki ng China na umaasa ng halos one-third ng kanilang paglago mula lang sa export at import. Kapag tiningnan mo ang tunay na laman ng kanilang ekonomiya, hindi mo masasabi na mataas ang kalidad ng sinasabing 5% growth. Mukhang mabango lang sa unang tingin pero kulang sa laman kapag sinuri ng malapitan. Pero kahit paulit-ulit na nagpapahayag ang CCP ng mga layunin nila, kadalasan ay nagiging biro na lang ito sa mata ng publiko. Pero ayon pa rin kay Professor Jiang, kung maayos ang sistema at ang paraan ng pamamalakad, posible naman daw talaga na maabot ng mga Chinese ang per capita GDP na nasa pagitan ng $20,000 hanggang $30,000. Hindi ito pangarap lang, kundi isang posibleng realidad, lalo na kung maibabalik ang kasiglahan ng bansa tulad ng noong dekada 80. Noong panahong iyon, bukas pa sa mundo ang China at hindi puro away sa pagitan ng mga klase ang laman ng kanilang ideology.
Sa loob ng mahigit 30 years ay napakabilis ng takbo ng ekonomiya ng China. Ngunit matapos ang 18th Party Congress ay biglang naging mabagal ang lahat. Mula sa dating 10% na annual growth ay hirap na hirap na silang abutin kahit ang 5%. Oo, maraming dahilan kung bakit nangyari ito. Nandyan ang real estate bubble, mahirap na global situation, at pati na rin ang mga batas sa ekonomiya. Pero sa bandang huli, ang totoong problema ay ang mismong banggaan sa pagitan ng istruktura ng ekonomiya at ng pamahalaan na siyang dapat humahawak nito. Sabi nga ng dating premier na si Wen Jiabao, kung walang political reform ay hindi rin magkakaroon ng totoong economic reform. At kung walang pagbabago sa paraan ng pamahalaan, mapapatay nito ang lahat ng opportunity para sa totoong pag-unlad. Ibig sabihin, walang saysay ang kahit gaano kagandang plano kung ang gobyerno mismo ay hindi handang magbago. Isang magandang halimbawa nito ay ng panahon ni Li Keqiang. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay nabigyan ng puwang ang mga bagong ideya tulad ng messaging app na WeChat at mga bisikletang pwedeng ipamahagi o i-rent. Sa ngayon, sila na ang simbolo ng bagong ekonomiya sa China, isang uri ng platform at sharing economy. Pero sa kasalukuyang political environment ay wala nang kalayaan para sa mga ideyang ganito. Ang sistema ngayon ay tila sinasadya ng patayin ang anumang innovation na maaaring magdala ng pagbabago. Araw-araw, ang bawat mamamayan ay tila nakakadena sa mga patakaran at sistemang labag sa natural na kalayaan ng tao. Sa mas malaking sakop, ang mga ipinatutupad na batas ay hindi talaga nakatuon sa mga tunay na problema ng lipunan. Sa halip, puno ito ng mabagal at magulong bureaucracy na mas nagpapahirap sa sitwasyon. Kaya habang hindi pa nagbabago ang ganitong klase ng pamamalakad, ay patuloy na mababangga ang pag-unlad ng bansa sa isang pader na hindi basta-basta matutibag. Samantala, noong summer ng taong 2021 ay tinamaan ng matinding pagbaha ang Henan Province. Ayon sa opisyal na ulat, ilang daang katao lang daw ang namatay o nawala. Pero nang makita ng personal ang Jingguang Road Tunnel sa Zhengzhou, ay iba ang larawan. Lumulutang ang mga katawan sa tubig. Sa nakitang iyon ay malinaw na higit pa sa ilang daang katao ang tunay na bilang ng mga namatay. Malala ang nangyari pero pilit itinatago. Sa mga nakaraang taon ay ramdam na ramdam na ng mga tao ang bigat ng tensyon sa lipunan. Sunod-sunod ang mga kasong pananaksak, kaguluhan at karahasang pampubliko. At ang mas masakit, tila pinaglalaruan pa ng CCP ang damdamin ng mga mamamayan sa pamamagitan ng mga salita nilang taliwas sa ginagawa nila. Sa kanilang party constitution ay isinulat ang mga linyang nagsasabing dapat hanapin ang katotohanan gamit ang katotohanan at maging praktikal. Pero sa totoo lang, kabaligtaran nito ang aktwal na ginagawa ng gobyerno. Ngayon maraming tao na ang nagsasabi, sobra na ang paulit-ulit na kasinungalingan. Hindi na kami ganoon kadaling maniwala.
Kahit gaano kaganda ang kwento ng gobyerno, ay wala itong saysay kung hindi rin nila aayusin ang pinakaugat ng problema. Madalas itanong kung may kakayahan bang magsabi ng totoo ang mga professor sa mga kilalang university tulad ng Peking University. Maaari ba nilang ipaabot ang katotohanan sa mga nasa itaas? Pero ayon kay Professor Jiang, wala silang magagawa. Ang mga intelektual ay naiipit lang sa mga maliliit na technical na pag-aayos. Wala silang tapang para tumindig at magsalita ng buong katotohanan. Sa halip napipilitan silang makisabay sa pekeng kwento ng pag-asa at pagbabago. Sa mga university research centers at mga negosyo ay pare-pareho ang kalakaran. Inuuna ang pansariling interes kaysa sa pangmatagalang solusyon. Kahit halos wala nang natitirang lupa para sa innovation, ay may mga ilang kumpanyang pilit na naglalaban tulad ng Blacksmith Wukong at DeepSeek. Pero sa ilalim ng ganitong sistema ay mahirap umasa na ang mga mumunting apoy na ito ay magiging malawak na liwanag para sa buong bansa. At pagkatapos ng lahat ng ito ay may isang mapait na katotohanan na hindi pwedeng itanggi. Walang tunay na solusyon kung hindi babaguhin ang mismong sistema. Dahil ang problema ay hindi lang basta nasa ekonomiya, ang tunay na ugat ng lahat ay nasa mismong pamahalaan. Sa huli, matapos ang lahat ng mga sinabi sa liham, ay isang malinaw at matapang na punto ang binigyang diin ni Professor Jiang. Para sa kanya, ang pinakaugat ng lumalalang problema sa China ay hindi lang basta ekonomiya, hindi lang kalakalan, kundi politika. At kung may solusyon mang posibleng magbukas ng bagong pag-asa para sa bansa, para sa kanya, walang ibang daan kundi ang pagbabago sa mismong sistema ng pamahalaan. Ganoon kahalaga ang ideyang ito sa kanya, kaya inulit pa niya ito ng hindi lang isang beses kundi tatlong beses. Ang sabi niya, political system reform, political system reform, political system reform. Ibig sabihin, para magkaroon ng tunay na pagbabago ay kailangang baguhin ang mismong ugat ng gobyernong nagpapalakad sa kanilang bansa. Alam natin na medyo mahaba ang liham na ito, pero sana ay mas naging malinaw ngayon kung bakit napakahalagang pakinggan ito ng buo. Hindi lang ito basta reklamo o simpleng puna mula sa isang ordinaryong mamamayan. Ito ay isang malalim at maingat na pagsusuri mula sa isang professor na matagal nang nagmamasid at nagmamalasakit. Hindi siya basta nagsasalita para lang makapanira. Mula sa bawat salita niya ay makikita mo ang pag-aalala niya para sa mga taong araw-araw ay lumalaban sa hirap ng buhay sa China. Sa kasamaang palad para kay Xi Jinping, hindi naging lihim ang liham na ito. Mabilis itong kumalat sa social media sa China at agad itong nakarating sa kaalaman ng mga autoridad. Tulad ng inaasahan, hindi ito pinalampas ng Chinese Communist Party. Sa mga ganitong gobyerno ay isa lang ang kinakakatakutan, ang pagkawala ng takot ng taong bayan. Dahil kapag unti-unti nang nawawala ang takot ng mga tao, ay doon na nagsisimula ang tunay na panganib para sa mga nasa kapangyarihan. Hindi rin nagtagal, may lumabas na pahayag na nagsasabing hindi raw si Professor Jiang ang mismong sumulat ng liham. Ayon sa kanya, nahack daw ang kanyang email at may ibang taong nagpadala ng sulat na iyon.
Humiling pa siya na burahin ito mula sa publication. Pero para sa mga matagal nang sumusubaybay sa galaw ng CCP, hindi na bago ang ganitong mga retraction. Sanay na sila sa mga ganitong istorya na sa totoo lang, madalas ay sinadyang ilabas sa ilalim ng matinding pressure mula sa pamahalaan.